hello everyone so this is our mini payags. we're going to explore uh, i don't run away stairs two, three. So as you can see, pa siya. wow, di pa tapos. Ay. Ayun, wala pang bintana. And also, wala pa rin. Wala pa ding ano pintuan. Ayan, abot na ho yung kulungan ng baboy. Yaka yung pasakan. Ang kakalapit na bahay na nandito din. At saka mga kapitbahay. Adjurs. Oh, yung mga lubi. It's not fully finished but it looks so good. Feels so good. I'm not almost Yeah, go Tarzan. Go Tarzan. Go Tarzan. Go Tarzan. Ayan. So as, you can see, di pa siya fully finish. Pero dito nyo lang dito lang kayo makakakita ng payag na dos andanas. Beautiful Claire. Saka good goods din ito kasi malapit lang sa kalsada.